So wild! Yan. O, Nami, diyan ka lang, ha? Diyan lang. O. Diyan lang, ha? Kain mo muna ito. Yan. O, yan. <laughs> Diyan lang. Upo, upo. Yan. Dito. Dito, dito. Yan. Upo. Upo. Yan. <laughs> Ang galing naman ng baby ko. Ang galing. Yan. Upo, upo. Upo, hindi ganyan, ha? Ito. Yan. Dito, halika. Dito, dali. Dito. Oh, hindi, hindi. Diyan mo. Upo. Yan. Dahil umupo ka, bibigyan kita ng isa, ha? Alas 6 ka gumising.
Alas 6 ako gumising. Hinatid ko na yung kapitbahay ko.
Bakit parang malungkot ka na nagising ka?
Ay, siyempre, biruin mo ba naman yung 150 lang yung ano, tapos pagkain mo pa yung 35.
<laughs> Huwag mo kainin kasi yung 35.
Kinain mo yung 35.
<laughs> Ibili mo ng pagkain. <laughs> Punong-puno, oh.
Pambayad lang kay ano ito.
Nang?
Utang.
Yan. Para hindi ka magbayad ng utang. Ito, magandang tip to. Para hindi ka magbayad ng utang, huwag kang mangutang. Nagpapapogi pa, oh. Ayan, ito si Bal. Bal. Bal ang pangalan nitong taxi na ito. Ang pangalan ng driver nito, Dado. Baldado pag pinagsama. Yan. Sabi ni Dado, eh, paano ako kikita dito ng malaki? Eh, dito pa lang sa pangalan na pag pinagsama yung pangalan namin, <laughs> eh, wala na. Disgrasya na, Baldado. <laughs> Good morning. City Garcia, Katipunan. Dito tayo ngayon, mga kaibigan. Yan. Holiday kaya ngayon kasi ano nga ba? Di ba? Bakit nga ba holiday ngayon? Ganito kasi. Immaculate Conception ngayon. Kaya holiday. Ngayon ang kapanganakan ni Immaculada Concepcion. Yan. Oh, nandito na tayo sa Katipunan, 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 mga Katipunero, Katipunero. Bakit nga ba? Bakit nga ba Katipunan ito? Ha? Baka dito tumira yung mga Katipunero. Yan, ano ba ibig sabihin ng Katipunero? Hindi ko alam. Baka katipo, tipo, natipuhan ka. <laughs> Woo! Natipuhan, katipuhan. Katipunan. Ano ba? Ano ba nga ba ang ibig sabihin ng Katipunan? Makuha ko nga yan. Parang hindi ko yun napag-aralan. Absent siguro ako nun. <laughs> Absent siguro ako nung <clears throat> itinuro yan kung anong ibig sabihin ng Katipunan. Kasi hindi ko alam. Di ba? Mas maganda na nagsasabi ng totoo kasi yun nga, hindi ko alam Katipunan. Ibig sabihin baka Katipunan dito nagtipon-tipon. Ganun ba? Bahala na kayo. Kung anong ibig sabihin ng Katipunan, nandyan si Google, puntahan nyo. <laughs> Yahoo! Na naman! Siguro habang tumatakbo, tutula na lang ako. Ito yung mga tinuro na tula noon sa akin. Tinuro ng mga ninuno ko. Kasi ako'y Bulakenyo. Yan. <laughs> Ako'y taga Bulacan. Yan. Doon sa Balagtas. Ako nakatira dati. Yan. Lolo ko yun. Lolo ko. Si Balagtas ay magaling yan sa balagtasan. Yan. <laughs> May tinurong tula yan. At ito'y narinig ko. Itong tula na ito ay narinig ko kina Pork Chop Duo. Yan, Pork Chop Duo. Duo. Yan, oo, kay Pork Chop Duo. Narinig ko ito dito. Doon sa dalawa na yun. Magagaling yan magpatawa nung araw. May namana akong tula galing sa kanilang dalawa. <laughs> Napakahaba nitong tula na to. Ha? Walang katapusan to. Hanggat hindi nauubos, alin ba? Ano pa ang pamagat? Yan, ang pamagat ay lumuluha. <laughs> Yeah! Lumuluha. Ano nga ba? Bakit nga ba lumuluha? Yan, ganito kasi yung tula na yan. Bakit na pinamagatang lumuluha?
Naaliw ang sarili
May kwan pa sa'yo, lumuluha. Yan, di ba? Mga ganun yung tono, di ba?
sa isang buti ng alak na ating katabi.
Lumuluha. Yan! Mga ganyan yung mga tono ng mga kwanong araw. Yung mga tula. Yan, oo. Yan ito. Ang pamagat niya ay lumuluha.
Ang pagluha ay di mapigilan.
Bakit mahaba to? Eh kasi hanggat hindi nauubos kasi yung lumuluha kasi yun yung kandila.
Alaala ng kahapon at nakaraan.
Yan, oo. Yan, ganito yan. Hanggat hindi nauubos yung kandila, ay hindi titigil yung pan. Hindi hinto yung tula. Hindi matatapos yung tula. <laughs> Yan. Ganito.
Nagtatanong ako sa'yo,
Lumuluha. Wow, may ganun pa, di ba? Lumuluha. Yan, yan.
ano ba ang pagkukulang ko?
Lumuluha ang kandila. Yeah.
At nagawa mo akong iniwan na parang basahan.
Laking-laki. Habang haba. Habang haba ng kandila. Yan, may ganun pa, ganun pa.
Yeah.
Laking-laki, lumuluha. Yan. Lumuluha.
Ang pagluha ay di mapigilan.
Lumuluha ang kandila. Laking-laki, habang haba. Habang haba ng kandila.
Alaala ng kahapon at nakaraan.
Laking-laki, lumuluha.
<laughs> Grabeng kandila yun. Lumuluha. Lumuluha ang kandila. Laking-laki, habang haba. Yan! Habang haba ng kandila. Laking-laki, lumuluha. <laughs> Nandito na tayo sa malapit na ito dito sa Commonwealth Avenue. Yohoo! Yan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ah, naaliw ba kayo sa aking tula? <laughs> Yan o, nandito na tayo sa Commonwealth. <laughs> Woo, lumuluha na naman. Yan, lumuluha. <laughs> Hindi talaga matatapos yung pagluha hanggat merong nasasaktan. Hugot! <laughs>
Ang pagluha ay
Alam nyo, yung pagluha kasi, kung kayo man ay nasaktan, yung pagluha o yung pag-iyak, eh, hindi yan problema.
Nakaraan.
Pero pag nasaktan ka, <laughs> huwag kang umiyak, huwag kang lumuha, para maiwasan mo na ikaw ay lumuluha. Lumuluha ang kandila.
Sa isang ng
Laking-laki, habang haba, habang haba ng kandila. Laking-laki, lumuluha. Ay, <laughs> tama na nga yung kaluluha na yan. Woo! Yan, o, di ba? Okay ba? Okay ba? Okay ba yung tula ko? Yan, maraming salamat. At nandito na tayo sa tapat ng Iber Gutesco. Ko, ko, yeah. Ayos, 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 ayos. Yan, yan pa lang yung isang pinamana sa akin. Marami, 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 marami. Marami yung pinamana sa akin ng mga tula na yan. At isa pa lang yan. Ay, habang tumatakbo, kailangan kasi tutulaan ko siguro kayo.
Na parang basa.
For fun lang naman. So wild!